Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, papakita ko lang sa inyo kung anu ba ang overhaul. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Siyempre, leave a like na rin. Merry Christmas! So, madami kasi nagtatanong sa akin kung anu daw ba ang overhaul. Minsan, ang tawag dyan, bike spa. Kaya anu ba yun? So, ang overhaul, bike spa o kahit anumang tawag dyan, yan yung serbisyo na kung saan kakalasin mo yung buong bisikleta, lilinisin mo isa-isa yung mga binaklas mong pyesa. Kasama na dyan yung pag-repack ng hub, pag-repack ng B B, repack ng headset, pag-bleed ng hydro, pagpalit ng cable sa shifter, halos lahat yan. Sa ibang bike shop, medyo mabilis lang. Within the day, makukuha mo na yung bike mo. Pero dito sa akin, medyo matagal akong gumawa nito. Siyempre, ako lang mag-isa dito sa shop. Wala naman akong katulong. Minsan, inaabot ako ng three days hanggang one week. So, hindi ko talaga minamadali yan. Mabusisi yan na lililinis. E, siyempre, mapapatagal pa kung may sisingit na walk-in na customer, di ba? Siyempre, ako nga lang mag-isa. So, medyo mabagal din yung upload natin ngayon kasi medyo naging busy dahil naging garden na yung shop. Ayan. Nagdagdag kami ng mga halaman. So, wala namang major na sira. Kailangan lang palitan yung mga kable, housing, yung shifter, papalitan din dahil sira na, nangangalawang na, hindi na gumagana. Magpapalit din dito ng bagong hubs at papalitan din yung gulong. Ayan, ito yun. Okay, so ito na guys. Kalas-kalas na yung bike ni sir. So lahat ng pyesa na yan, iisa-isahin natin lilinisin. Ngayon, ang unahin kong linisin dito, yung frame, tapos yung fork, tapos yung cockpit, and then pupunta na tayo sa drivetrain. So yun na, hanggang mabuo na yung bisikleta. So habang binubuo siya, malinis na siya. Hindi ko na kailangan i-bike wash. Okay, so tara, linisin na natin.
Okay, so yun na guys. Nabuo na siya. Oh ha, ang linis na. Oh, saan ka pa? Parang bagong-bago. Tapos, binigyan ko rin ng bagong chain si sir kasi nangangalawang na yung luma niyang chain. Kaya nakakita ko dito sa parts bin ko sa shop. So, ito yung Tupri gold chain na review ko nung nakaraan. Yun nga lang, ito lang yung bad trip dyan. Tuwing may magpapa-overhaul dito, saka naman umuulan. Nak ng toko naman talaga ulan na to. Okay. So, magkano bang magpa-overhaul dito sa Patcycle? seven hundred pesos. So, yun guys, ang pag-overhaul. Oh. Kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa, o kung may gusto kong idagdag, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos. Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo naubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!